Ang Iglesia ni Cristo ay natatag sa Pilipinas noong twenty-seven ng Hulyo nineteen fourteen. Mula sa kanyang hamak na pasimula, ang Iglesia ni Cristo ngayon ay isa ng iglesyang nakalaganap sa buong mundo. Inilalarawan ng iba
Akong isaysay ang among kahimtang karon. Kaming mga mag-uma, pait nga pagkabutang. Motrabaho mig Lunes hantod sa pagkabernes. Pait nga pagkabutang, nabulit kami sa mga utang. Adlaw kadtong Sabado, day usa ka sindero. Iya akong gikuha kay siya magpatrabaho. Ako nagbalibad kay wala ko'y konsumo. Wala ko'y mabalon para akong ipanyudto.
Para sa akong
Pagkamaayo ra ba kadtong mga adunahan, kay na may mga butang nga ilang ikatahan, bisan sa magsaka ang mga presyo sa mga tindahan. Kadtong mga dato mangaon sa restaurant, kaming mga pobre mukaon ra magkamote. Punit sa balangoy dayog suroy-suroy, mutambo sa bintana mudayog pulpanaghoy. Huh! Akong balakon kining bulan sa Hulyo. Ang among pagkaon balanghoy among pagaputohon. Magputo sa buntag, magputo sa udto. Inig pa ni hapon, pinuto ra gayod gihapon. Sayo sa kabuntagon si tatay sayong mubangon. Muhigop lamang sa tubig ininit nga iyang pabukalon. Aron sa pag-una dili siya panhuton. Ang akong tatay nga kabus nga Pilipinhon. Dito sa umahan wala siya'y laing mabati, kundi ang mga huni lamang sa langgam ug ang tingog sa baki, nga mao'y makahupay sa kakapoy nga iyang gibati. Pagkugi, kami mga anak niya mga buhi. Busa kami mga anak karon nagahinakit para mahanaw ang kapait. Sa adlaw nga Domingo, kami ang magaampo. Bason ang Ginoo maluoy na kanamo. Daghang salamat.